Ano? Ayan na guys. Ayan na. Wala na guys, negative na yung aking super kalan. Maalam na. Hindi pa nakulo yung ano guys, sabaw ng tilapia guys. Wala di. Namumula yung pisngi ko. Nakainom ng ano, isang boteng lapad. Kain tayo guys. Wala na guys, negative na yung aking super kalan. Maalam na. Hindi pa nakulo yung ano guys, sabaw ng tilapia guys. Dito na natin to isa-shoot. Para makaluto, makasurvive lang tayo ngayong gabi. Ayan na guys. Ayan na. Para makaluto, makasurvive lang tayo ngayong gabi. Ayan na guys. Ayan na. Wala, naubusan tayo ng gas eh. 12 oras ng gabi. Anong gagawin natin? Juicy pa ba tayo? Ayan. Ito, naubusan tayo ng ano eh. Kaya buti na lang meron tayong initan ng tubig. Talaga naman, no? Pag mabait ka talagang tao, hindi ka talaga pababayaan. Ang problema, paano ilalagay yung ano, gulay. On ba to? Ayan, on. Yan, oh. Hugas na to. Wala mabilhan ng gas, gabi na eh. At pala, bumili na ako ng reserbang butane. Wala yung super kalan ko lagi. Wala na, naghihingalo na yung super kalan, oh. <laughs> Tagilid natin. <laughs> Wala na talaga. Hindi na nakasurvive. Hindi na nakasurvive yung super kalan. Wala na to. Ayan na guys, nakakulo ko na oh. Ay, laking bagay pala talaga yung initan ng tubig, you know. Ta, paluapan pagsabaw. Ta, tagam. Kulang pa, butangi pa. Te man, tagam ka. Kulang pa. Ay, hindi na, okay na. Takluban. Pag kumulo yan, guys, ano na eh, may ulam na.
Wala na, namaalam na talaga yung super kalan. Pahinga ka na. Maraming salamat sa serbisyo mo. Hintayin natin. Kukulo yan. Kamaingay. May langgam. Walang yan, may langgam pa yung ano. Mahimo mo sinigang. Ayan na guys, kumukulo na. May laki pala na pakinabang tong ano. Laki pala na pakinabang yung initan ng tubig, hindi lang pang kape. Hindi lang pang painitan ng panligo. Yan, balik dito, balik, balik. Kalain mo nga naman talaga. Ay, may langgam nga pala to, alisin. Wala guys. Ayan, oh. Be? Maasim. Sinigang na tilapia yan. Hindi basta-basta yan guys. Sarap yan guys. Ano lang, para ano, masulit yung ano, salin ng sabaw, salin, tapos para ano, maluto lahat ng gulay, sayang yung gulay eh. Doon ko hinarvest sa tanim ko yan eh. Kaya fresh from the farm. Yan. Siguro pag kumulo to, okay na siguro to. Tuwad, tuwad. Nakaluto na. Ayan oh. Oh. Survive na.